Pito na po sa mga individual na may warrant of arrest sa Sandiganbayan kaugnay sa mga flood control anomalya ang nasa kustodya na ng ating mga otoridad. Isa naman sa kanila na inaresto ng N B I at anim naman ay voluntaryong sumuko sa C I D G. Meron din dalawang akusado po na magpa-, nagpahayag na ng intensyon na sumuko at susundin na ang P N P C I D G. Yung isa pong nahuli ng N B I ay natagpuan doon hindi sa kanyang sariling tirahan. Kaya't, uh, eh, mananagot din yung mga nagtatago sa kanila. At kaya't, uh, sinasabi natin, yung mga may balak na tulungan itong mga ito, ay ang pinakamalaking tulong na ibigay ninyo sa kanila ay mag-surrender na sila at, uh, para makasagot na sila dito sa mga aligasyon na hinaharap nila. Wala pong mga special treatment itong mga ito. Mananatili sila sa kustodya ng N B I habang inaantay ang utos ng korte. Muli, sa tatlong warrant at labing-anim na pangalan, pito na ang hawak ng ating otoridad. Dalawa, susuko na. Pito ang mananatiling at large at kasama na dyan si Zaldy Co. Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking, uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga aligasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo.